Alam mo ba na ang iyong pangalan ay sumasakop ng espasyo sa isip ng isang tao ngayon? Hindi ito basta alaala lang, ni pansamantalang bagay. Ito ay tuloy-tuloy, paulit-ulit. Ang iyong pangalan ay inuulit na parang bulong na hindi nagbibigay ng pahinga, na parang bahagi ito ng mga iniisip ng taong iyon. At ito ay hindi nangyayari ng walang dahilan. Para bang, sa isang paraan, lahat ng bagay ay nagdadala sa iyo. Iniisip ka ng taong ito kapag siya ay nakakalimot, kapag sinusubukan niyang mag-focus sa ibang bagay. Ang iyong pangalan ay lumilitaw bigla, sumasalakay sa mga simpleng sandali, umaangkin. Hindi ito isang bagay na kanyang kinokontrol. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na nag-iwan ka ng isang bagay doon. Isang bagay na hindi niya kayang ipagwalang bahala, na pilit na lumilitaw sa bawat pagkakataon. Marahil ito ay dahil sa paraan ng pagtingin mo sa kanya, isang salitang sinabi mo, o maging ang iyong katahimikan. Hindi mahalaga ang dahilan, mahalaga ang epekto. Dahil, kapag ang pangalan ng isang tao ay umaalingawngaw ng ganito, senyales ito na hindi lang ito basta alaala. Siya ay nakakaramdam. At ang pagdama ng isang bagay para sa iyo ay naging hindi maiiwasan. Alam mo, kapag nangyari ito, higit pa ito sa isang pag-isip lang. Ito ay ang isip na sinusubukang intindihin ang napagdesisyonan na ng puso. At kaya tinatanong ko sa iyo, ano ang gagawin mo dito? Kapag ang pangalan ng isang tao ay hindi makaalis sa isip, hindi lang ito isang pagkakataon, ni isang pangkaraniwang detalye lang. Parang isang kutsilyo. Na parang ang taong iyon, hindi namamalayan, ay dinadala ka papalapit, kahit sa isip lang. At, sa totoo lang, ito ay nagsasabi ng maraming bagay tungkol sa impact na iniwan mo. Dahil, aminin natin, walang sinumang sumasakop ng ganitong kalaking espasyo sa isip ng ibang tao ng walang dahilan. Mayroong isang bagay sa iyo na pumupukaw ng ito. Ang pag-ulit, ang pangalan na lumilitaw sa mga random na sandali, hindi ito nangyayari ng sadya. Ito ay ang subconscious na sumisigaw ng isang bagay na hindi niya makontrol. At doon mo masisimulang mapansin ang intensity nito. Hindi lang ito basta pag-alaala, ito ay pakiramdam. Pakiramdam ang iyong presensya kahit na ikaw ay wala. Para bang bawat bahagi ng kanyang sarili ay konektado sa isang bagay sa'yo, isang bagay na kahit gaano man niya sinusubukan, hindi kayang burahin. Iniisip mo na ba kung ano ang kahulugan nito? Dahil, kapag may nag-isip sa'yo ng ganito, hindi lang tungkol sa pangungulila ito. Ito ay tungkol sa pagnanais, sa pangangailangan. Ito ay tungkol sa hindi mapakali na kumakain ng isip at hindi na nagbibigay ng puwang para sa iba pa. Ito ay tungkol sa ikaw ang unang bagay na pumapasok sa isip kapag nagsisimula ang araw at ang huling bagay bago matulog. At alam mo kung ano ibig sabihin nito? Na mayroon kang naiwan na bakas na hindi maaaring baliwalain. At maaaring wala kang ginawa na kahanga-hanga. Maaaring naging ikaw lang kung sino ka nang walang pagsisikap, walang intensyon. Pero ito mismo ang dahilan kung bakit nagiging napakalakas ang lahat.
Hindi ito planado, ito ay kusang nadarama. Dahil maaaring subukang magrason ang isip, pero lagi itong ibinubunyag ng puso. At, sa kasong ito, ang puso ng taong ito ay sumisigaw ng iyong pangalan. Kahit hindi niya sabihin, kahit sinubukan niyang itago. Naroon ito, nararamdaman, buhay. Ngunit ikaw, iniisip mo na kung ano ang gagawin dito. Dahil madali itong balewalain kapag hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena, pero ngayon alam mo na. Ngayon naiintindihan mo na mayroong isang tao dyan na nabubuhay na ikaw ang bahagi ng kanyang mga iniisip. At maniwala ka, hindi ito magaan. Hindi ito maliit. Ito ay malakas, ito ay matindi, ito ay totoo. At maaaring, baka lang, naranasan mo na rin ito para sa isang tao. Maaaring naranasan mo na kung ano ang magdala ng pangalan ng isang tao sa bawat iniisip, kahit na ayaw mo. At alam mo kung paano ito, hindi ba? Ang halo ng kaba, pagnanasa, at kahit kaunting takot. Dahil, kapag nakaramdam ka ng ganito, alam mong totoo ito, alam mong malakas ito. Kaya't isipin mo kung ano ang nararanasan niya. Isipin mo kung ano ang nararamdaman niya kapag bigla kang sumulpot at kinuha ang kanyang isip. At hindi ibig sabihin nito na siya ay gagawa ng isang aksyon. Hindi laging kung sino man ang nakakaramdam ng napakalakas na emosyon ay may lakas ng loob na ipakita ito. Minsan, mas madali ang magtago, itago, magpanggap na hindi ito nangyayari. Ngunit ang katotohanan na hindi siya nagsasalita ay hindi ibig sabihin na hindi siya nakadarama. Sa katunayan, kabaliktaran ito. Dahil sa sobrang nararamdaman niya ay hindi niya alam kung ano ang gagawin. Dahil tuwing lumilitaw ang iyong pangalan, kasamang lumilitaw ang halong emosyon na hindi makontrol. Ngunit muli, at ikaw? Handa ka bang balewalain ito? Handa ka bang hayaan itong dumaan na parang isang detalye lang ng buhay? Dahil maaari kong tiyakin sa'yo, hindi ganon. Ang nangyayari sa isipan ng taong iyon ay isang bagay na bihira, isang bagay na hindi madalas mangyari. Ito ay tungkol sa koneksyon, tungkol sa enerhiya, tungkol sa isang bagay na higit pa sa mga salita. At ngayon na alam mo na, ano ang nagbabago? Dahil ang iyong pangalan, sa kanyang isipan, ay hindi lamang isang pangalan. Ito ay lahat ng iyong kinakatawan. Ito ay ang iyong boses, ang iyong ugali, ang iyong esensya. Ito ay kung ano ang iyong naipukaw sa kanya nang hindi mo namamalayan. At kahit na hindi niya sabihin, kahit na hindi niya kailanman aminado, nararamdaman niya. At nararamdaman niya ng sobra. Kaya't ang tanong na umiiral ngayon ay, handa ka ba para harapin ito? Dahil minsan, binabalewala natin ang mga senyales na tulad nito, iniisip na hindi ito gaano kahalaga. Ngunit mahalaga ito. At ang pagbalewala sa isang bagay na ganito kalakas, ganito katotoo, ay maaaring isang pagkakamali. Pagkatapos ng lahat, ilang beses ba sa buhay na may taong nararamdaman ng ganito katindi ang emosyon para sa iyo? Ilang beses ka na bang naging dahilan ng pagkabalisa, ng pagnanais, ng kawalan ng hininga ng isang tao? Hindi ito nangyayari araw-araw.
At alam mo ito. At, marahil, ang iyong sagot para sa lahat ng ito ay hindi rin ganon kalinaw. Marahil, hindi mo rin alam kung ano ang gagawin sa impormasyong ito. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang pagbalewala dito ay hindi magpapawala nito. Dahil hindi ito isang bagay na nakadepende sa iyo kung papayagan o hindi. Ito ay isang bagay na nangyayari na. Ito ay isang bagay na umiiral na. At, habang iniisip mo, siya ay patuloy na naroon, ang pangalan mo'y umaalingawngaw, paulit-ulit, tumitibok. Marahil ito'y lalago, marahil susubukan niyang patayin ang damdamin. Ngunit, sa anumang paraan, patuloy niyang mararamdaman. Sapagkat ang tunay ay hindi naglalaho. Ang totoo ay nananatili. Kaya, ang tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Alam mo ba ang bigat kapag may isang tao na iniisip ka ng sobra na nagiging walang kontrol ito? Hindi lang pangalan iyon. Hindi lang ang paulit-ulit. Ito ay ang kahulugan na dala mo. Sapagkat, sa kaloob-looban, hindi tungkol sa mga letra na bumubuo sa iyong pangalan, kundi sa kung ano ang kanilang kahulugan para sa kanya. Tungkol sa mga damdaming pinupukaw, mga sandaling naaalala, mga emosyon na iyong hinahantad kahit wala ka sa kanyang tabi. Habang patuloy mo ang iyong buhay, siya ay naroon, sinusubukang hindi malunod sa mga isipin. Sinusubukang harapin ang katotohanan na, kahit punuin niya ang oras ng ibang bagay, ang pangalan mo'y bumabalik. At hindi ito bumabalik ng dahan-dahan. Dumarating ito ng malakas, sumasakop, sumasalakay. Iyon ay sapagkat ang pangalan ang simula lamang. Kasama nito'y dumarating ang alaala ng iyong ngiti, ng tunog ng iyong boses, ng mga bagay na sinabi mo, at maging ang mga hindi mo sinabi. At, gayunpaman, marahil ayaw niyang aminin ito. Sapagkat sino ang nais umamin na may isang tao na palaging nasa isip? Parang kahinaan, parang vulnerabilidad. Ngunit ang totoo ay ang tindi lamang na ito ay naroroon sapagkat ang kanyang nararamdaman ay mas malaki kaysa kaya niyang dalhin mag-isa. At ito ay mahirap tiisin. Mahirap ipagtapat. Naisip mo na ba ang epekto mo sa buhay niya? Sapagkat, mayroon kang epekto. Kahit wala kang gawin, naroroon ka, umiiral, sumasakop ng puwang. Siya'y maaaring ngumiti sa mundo, magpanggap na kontrolado ang lahat, ngunit iba ang realidad. Ang realidad ay, sa bawat araw, kinukuha mo ang kaunting bahagi pa ng naiisip niyang maaaring ilaan. Eh, honestamente, wala bang epekto sa'yo ito? Malaman na may isang tao na, kahit hindi sinasadya, ay malalim na konektado sa'yo sa paraang ni hindi niya maintindihan. Hindi lang ito tungkol sa pagnanais sa'yo, hindi lang ito tungkol sa kagustuhan. Ito'y isang bagay na mas malalim pa riyan. Ito'y tungkol sa hindi makalayo. At, marahil, ang ideya ng hindi makalayo ay hindi naman ganun kasama para sa kanya. Marahil, sa kaloob-looban niya, gusto niya ito. Gusto niya ang katotohanang ang pangalan mo ay naroon, palagi, tapat. Dahil, sa ilang paraan, ito ay nagpaparamdam sa kanya na mas malapit siya sa iyo.
At, habang nangyayari lahat ng ito, maaari kang magpatuloy sa pamumuhay na parang wala namang kakaiba. Maaari mong ipagpatuloy ang mga araw mo nang hindi namamalayan ang laki ng presensya mo sa buhay niya. Pero paano kung isang araw, malaman mo? Paano kung hindi na niya kayang itago pa at ito'y sumabog? Handa ka bang marinig? Handa ka bang maintindihan kung gaano kalaki ang kahulugan mo para sa kanya? Dahil, kapag ang isang tao ay nagdadala sa iyo sa ganoong paraan sa isipan niya, hindi ka lang simpleng tao. Ibig sabihin, ikaw ay higit pa. At dito nagbabago ang direksyon ng sitwasyon. Dahil, habang nararamdaman niya ito, habang namumuhay siya ng ganito ng masinsinan, ikaw ay may pagpipilian. Maaari kang magpatuloy na wala lang, hayaang magpatuloy ang lahat ng ito, o maaari kang magdesisyon na pagnilayan ang sarili mo. Titigan kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang gusto mo. Dahil, sa paano man, ang enerhiyang ibinibigay niya sa iyo ay nakakaapekto rin sa lahat ng nasa paligid mo. Walang nararamdamang ganito kamatindi nang hindi ito umaalingawngaw. At, marahil, naramdaman mo na rin ang ganito at hindi mo lang napansin. Marahil napansin mo na ang isang bagay sa kanya, pero binaliwala mo dahil hindi mo alam kung ano ang gagawin dito. O marahil masyado kang nakatutok sa ibang bagay na hindi mo man lang naisip na, sa isang lugar, may isang taong maaaring ganoon kalalim ang koneksyon sa'yo. Pero ngayon, alam mo na. Ngayon, nararamdaman mo na may isang bagay na nagaganap. Ito ba ay nakakainis sa'yo? Ito ba ay nakakapag-alinlangan sa'yo? O nagigising ba nito ang isang bagay na hindi mo alam na naroroon? Dahil, habang iniisip mo yan, ang katotohanan ay nararamdaman niya ito. At ang kanyang nararamdaman ay lumalago. Pinapakain ito ng bawat alaala, ng bawat salitang sinabi mo na, ng bawat sandaling naroon ka, kahit saglit lang. Ang akala mo'y simpleng bagay lang, ngunit sa kanya ay tumatak. Ganito kasi kapag may isang bagay na totoo. Ang pinakamaliit na kilos o galaw ay maaaring maging napakalaki. At narito ang tanong, hahayaan mo bang mawala na lang ito? Hahayaan mo bang ang nararamdaman niya ay mawala ng direksyon, hanggang sa mapilitan siyang kalimutan, pawiin? Dahil, maaari niyang mapagdesisyonan na ito'y ibaon na lang. Maaari niyang sabihin sa sarili na mas mabuting magpanggap na hindi ito nangyari, magpatuloy, isara ang pintuan na ito. Pero kung mangyari yon, handa ka bang harapin ang kawalan na maiiwan? Dahil ang nararamdaman niya para sa iyo, kahit hindi mo pa napapansin ngayon, ay may napakalaking halaga. Hindi ito basta-basta lumilitaw sa kahit sino o sa kahit anong pagkakataon. Ito'y bihira. Ito'y kakaiba. At kung, sa isang bahagi ng iyong puso, nararamdaman mo na mahalaga ito, na mahalaga siya, marahil ito na ang oras para itigil ang pagwawalang bahala. Marahil ito na ang oras para makinig, tumingin at mapansin. Dahil, habang sinusubukan mong intindihin, siya'y nararamdaman na ito. At kahit di niya sabihin, kahit itago niya, ang nararamdaman niya ay hindi basta mawawala. Ganito ang totoo, hindi ito nawawala. Nanatili ito.
At ang nakakatuwa, sa kaibuturan, alam mo na ang sagot. Dahil may bahagi sa iyo na nakakakilala kapag ito'y espesyal, kapag ito'y kakaiba, kapag ito'y mas malaki pa sa kayang ipaliwanag ng lohika. Hindi lahat ng tao ang umuukupa ng ganitong kalaking espasyo sa isip ng iba, na may ganitong klaseng intensidad ng walang kahirap-hirap, nang di man lang nagtatangka. At ngayong ang tanong ay hindi na kung ano ang nangyayari sa kanya. Ang tanong ay kung ano ang nangyayari sa iyo. Pababayaan mo ba ito? Magkukunwari ka ba na wala itong koneksyon, na isa lamang itong pansamantalang bagay na walang kahalagahan? O papayagan mo bang mangyari ang isang mas malaking bagay? Dahil may pagpipilian ka dito. May pagkakataon kang tuklasin kung ano ang maaaring kahulugan ng koneksyon na ito, kung ano ang maaari nitong dalhin sa iyong buhay. Dahil, sabihin na natin ang totoo, ang ganitong mga damdamin ay hindi basta-basta lumilitaw. Mayroon silang layunin, isang dahilan. At sa isang paraan, ipapakita ito ng universo sa iyo ngayon. At kung magpasya kang walang gawin, kung pipiliin mo ang landas ng kawalan ng pakialam, ayos lang iyon. Ngunit alamin mo na hindi palaging bumabalik ang mga pagkakataon. Hindi palaging may isang tao na nag-isip sa iyo ng ganitong paraan, na nakadarama ng isang bagay na totoong totoo. Ang nararamdaman niya ngayon ay totoo, ngunit ito rin ay marupok. Dahil ang mga damdaming hindi nasusuklian ay may hangganan. Kailangan nila ng pagbalik upang lumago. Kailangan ng kahit kaunting pagkilala upang manatiling buhay. At marahil hindi mo alam kung ano ang gagawin. Marahil nalilito ka, hindi alam kung paano kikilos, hindi alam kung ano talaga ang nararamdaman mo. Normal lang iyon. Walang sinuman ang nag-aasahang mayroon kang lahat ng mga sagot ngayon. Ngunit ang hindi mo maaaring huwag pansinin ay patuloy ang paglipas ng oras. At bawat araw na isinasantabi mo ito, ay isang araw kung saan maaaring magsimulang mawala ang damdaming ito. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil walang sinuman ang kayang magdala ng isang bagay na ganito katindi magpakailanman na walang pagbalik, na walang palatandaan. Kaya, ano ang gagawin mo? Magtatag ka ba ng hakbang patungo rito o pahihintulutan mong mawala ito? Dahil, kapag may isang taong nakakaramdam ng ganito para sa iyo, ito'y isang bihirang pagkakataon ng koneksyon, ng isang bagay na maaaring mas malaki kaysa sa iyong iniisip. Maaaring ito'y simula ng isang bagay na magbabago ng tuluyan sa iyong buhay. O maaari itong maging isa lamang kasaysayan na naiwan sa daraanan dahil pinili mong hindi makinig, hindi tumingin, hindi magbigay pansin. At ngayon, nasa iyo na ito. Naririyan ang taong iyan, nararamdaman, nabubuhay, bitbit ang bigat ng kanyang pangalan sa mga kaisipan. Ngunit hindi siya maghihintay magpakailanman. Sa isang punto, ang lakas ng damdaming ito ay makakahanap ng ibang patutunguhan. Kaya, kung mahalaga ito sa iyo, kung nararamdaman mong may iba pang bagay, gumawa ka ng isang bagay.
Ipakita, sabihin, ipakita. Hindi kailangang malaki, basta't totoo. At kung ang tekstong ito ay may nagalaw sa loob mo, kung pinaisip ka nito, kung pinakita nito sa iyo ang isang bagay na dati ay tila hindi nakikita, gusto kong gawin mo ang dalawang bagay ngayon. Una, mag-subscribe ka sa channel. Dahil dito, pinag-uusapan namin kung ano ang mahalaga, kung ano ang talagang nakakaapekto sa atin. Tungkol sa mga bagay na madalas nating nararamdaman, ngunit hindi alam kung paano ilagay sa mga salita. Pangalawa, gusto kong magkomento ka dito sa ibaba. Sabihin mo ang iyong naramdaman habang binabasa ito. Sabihin mo kung ikaw ay nakaranas na ng ganito, kung nagkaroon ka na ng isang tao sa iyong isip katulad ng ikaw ay nasa isip ng taong iyon. O kung nararamdaman mo na, baka ngayon ay nauunawaan mo kung ano ang ibig sabihin ng konektado sa isang tao sa napakalalim na paraan. Ah, at huwag kalimutan na mag-iwan ng like sa video na ito. Dahil ito ay hindi lamang tumutulong sa amin na patuloy na magdala ng ganitong uri ng mensahe, ngunit ginagawa rin nitong mas marami pang tao ang makakakita, makakapag-isip, makakaramdam. At sa huli, ito ang mahalaga, ang mag-connect, mag-transform, gawing maantig ang puso ng mga taong kailangang makarinig ng mga salitang ito. Ngayon, nasa iyo na ang pagkakataon. Ano ang gagawin mo dito? Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay.